Sa isang baryo sa gilid ng kagubatan, kilala ang isang matandang bahay na laging tinatahanan ng katahimikan. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, si Aling Rosa, isang balo, ay nagising sa ingay ng kaluskos mula sa bubungan. Pagbukas niya ng bintana, nakita niya ang isang itim na pusa, nakatingin sa kanya, ang mga matay kumikislap na tila apoy. Hindi ordinaryo ang kuting na iyon. Sa bawat pagdalaw niya gabi-gabi, may kakaibang nangyayari. Ang mga halaman sa hardin ay natutuyo, ang mga gamit sa bahay ay bigla na lang nahuhulog, at naririnig niya ang bulong ng isang lalaki, ang boses ng kanyang yumaong asawa. Naisip niyang paalisan ang pusa, ngunit sa tuwing siya'y lalapit, bigla itong naglalaho na parang usok. May isang gabi, sinundan niya ito palabas ng kanilang bakuran, at nadala siya sa ilalim ng punong balete. Doon niya nasilayan ang multo ng kanyang asawa, nakatayo, at ang pusa'y umupo sa tabi nito. Sabi ng multo, "Rosa, hindi ako matahimik. Ang pusang ito ang tagapamagitan. Hanggang hindi mo nalalaman ang sikreto ng aking pagkamatay, ako'y muling magpapakita." Mula noon, tuwing bumabalik ang pusa, alam ni Aling Rosa na hindi iyon simpleng hayop, kundi gabay ng espiritu, hatid ng hiwagang bumabalot sa kanyang nakaraan. At sa baryo, nananatili ang kwento, kapag dinadalaw ka ng itim na pusa na hindi mo kilala, may kaluluwang nais makipag-usap sa'yo.